So, andito po tayo sa tagpuan ng dagat at ilog.
Dito.
Yan, dito sa right side, ilog na yan. Yan, sa left side ay dagat. O, diba? Sabi niya, ito na ang ilog.
Tama na, tama na. Oh, behave na.
Nasa ilog na kami. Si Doggy ay ginaid kami. Dito tayo iinom ng tubig. Ha, may water na dito. Dito iinom? Oy, oy. Oy, oy, gusto mo mag-play tayo? Laki-laki mo. Binangga ako si Scony. Dito na kami sa ilog. Ano, nainggit ka sa amin? Gusto mo dito? Ha? Gusto mo maliligo ikaw? Halika na! Halika na, bilis! Halika na, bilis dito, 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 bilis! Halika na, bilis. Huwag kang matakot. Water yan. Halika na, sama ka dito. Halika na, halika na, bilis!
Tara na, tara na, dali!
Halika na, bilisan mo. Halika na, bilis, bilis. Takbo na, takbo dito. Chubako. Halika na dito, bilis na. Aalis na kami dito. Sige ka, hindi ka makakapag-swim. Umiiyak ikaw? Ah, umiiyak si Chubako. Halika na, halika na. Hindi ka sasama? Ayaw mo? Ha? Ayaw mo dito? Bahala ka dyan. Tapos na kami umihi ni Sis Connie.
Kawiwi na kami.
<laughs>
Iiwan ka na namin, di ba kasasama na din niya sa
Ano, uwi na tayo? Ayaw mo na, nakainom ka na. Ha? Lubos-lubosin mo na, wala kang kasama mamaya.
Hmm.
Bahala ka dyan.
Kasi babalik na kami doon. Tara na.
Yan, halika na, uwi na tayo, uwi na. Yan.
Naglublob lang kami.
Naglublob lang kami, uwi na tayo. Kaya nga, very good siya, oh. Nung sinabi namin uuwi na kami, umuwi na rin siya. Inunahan niya pa kami. Bye-bye!
Ay, parang may gusto pa siya ituro sa atin.
Sabi niya, dito, maganda dito. Dito ako kumakain ng mga diaper. <laughs> Ayan, guys. Ayan, guys, nililingon niya kami. Yan, nauuna siya sa amin, pero lumilingon siya. Taguan kaya namin siya. Saan na siya?
Yun o.
Ay, ayun na. Layo kasi hindi makita sa camera. Ayan, tataguan kaya namin siya. Titingnan namin kung hahanapin niya kami. Wala na siya. Hindi ko siya makita.
Ayun, ayun o.
Sa camera, wala.
Yan, tingnan natin. Magtatago kami ni Sis Connie dito kasi medyo pababa dito. Titingnan namin kung pupunta siya dito kasi andun na siya eh. Nandun siya sa may mga halaman. Ayan, ayan siya oh, ayan yung brown. Tingnan natin kung pupunta siya dito sa amin. Kasi lagi niya kaming nililingon kung tama ba ang daan namin. Ayan, mag-vlogger na ako.
Dito sa maingat, babayaran niyo ako ng food sa... Oh, sisi, dito, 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 dito.
Gawin niya may bayad to, scripted to. Ayan na siya oh. Parang papunta na siya dito. Gusto niya kaming kasama, kala niya yata kaibigan niya kami. Ayan na siya, patawid na siya guys. Asan na? Hindi siya talaga kita sa camera. Ayun. Ayan, feeling ko sasalubungin niya kami sa dulo. Ayan, di ba? Imbis na andun siya kanina sa kanto, eh sa gilid, tumawid siya. Ibig sabihin, pupuntahan niya kami ni Sis Connie. Magtatago pa sana kami dito kasi pababa dito.
Kaso nga lang,
Yun nga lang, nakita niya na kami. Ayan, imbis na andun siya sa may damo-damo, andoon na siya, nasa pampang na rin siya.
nasa pangpang natin.
Ayun na siya, oh. Oh.
Alam niya kasi tataguan namin siya.
Hindi naman namin siya kilala. Feeling close naman tong aso na to.
Ay, kasi naantay tayo.
<laughs> Hintay niya kami.
Ayun na, tatakbo siya.
Ayun na ba, harap na. Tatakbo na siya, salubungin niya na kami. Yan, siya si Milo. Char, hindi ko siya kilala. Ayan na, oh. Ayan na, guys. Sabi baka malunod kayo dyan.
Ayun na.
Malulunod kayo.
Ayun na siya.
Pupuntahan ko kayo. Oy, oy. Oy, oy, talalab ka na namin.
Talaga sinusundan niya tayo.
Oh?
Sabi niya, huwag niyo akong iwan.
Sabi niya, kala ko iniwan niyo na ako. Andoon ako sa may mga damo-damo sa gilid. Bakit napunta kayo dyan sa dagat?
Sinaantay niya tayo.
Oo nga, talagang ano, ni malilingon niya, no?
Oo nga.
Titingnan niya kung nandito pa tayo.
<laughs> Nakakatawa naman itong aso.
Ang cute na, sarap iuwi. Uwi mo na si Connie.
<laughs> Matalino siya.
<laughs> Matalino siya. Oo, matalino siya. Yung kahit di natin siya kasabay, gusto niya sumama at i-guide tayo kung saan tayo pupunta.
Yun nga eh.
Tapos lilingon yan. Kasi tignan niya kung nandito pa ulit tayo. <laughs> Baka tinaguan natin siya. Di ba?
Try kaya, sis, ay, sis, just try natin mag-ganto.
Palingon-lingon. Tignan natin sa kabila. <laughs> Ay, sige, takip tayo.
Try natin, try.
Dali. Ay, hindi. Wala pala tong baliktaran.
<laughs> Try natin.
Magtatakip kami ng mukha. <laughs> Wala. Ay, hindi pa siya lumilingon. Pag lumingon siya.
Hinto tayo.
Ayan na. Takip.
Hinto, hinto.
Takip.
Ayan, nagtaklob kami ni Sis Connie.
Nalungkot sis.
<laughs> Dire-diretso. Uy, yung loloko niya akong dalawa. Hindi, inisip ko kung tago tayo din dun sa kabila. Eh, baka lilipat din siya dun sa may...
Lilipat yan doon.
Oo. Ayun siya. Nauuna siya sa amin palagi. Pero nililingon niya kami. Tapos, kapag hindi pa kami ni Sis Connie gumalaw, babalik siya sa amin. Susundan niya kung saan kami pupunta. Ayan, siya si Aso Boy.
Siya si Joseph. <laughs>
Si Kuya Otep.
Siya si Kuya Otep.
Ayan, di ba? Ang ating journey. Meron tayo, nakabuo tayo ng kwento.
<laughs> Uy, nakailang lakad na tayo.
Ang ganda ng dagat. Blow na blow. Uy, nakaka ten thousand steps na kami. Pwede nang kumain ng liempo.
Higit ten thousand na.
Wala pa, ten pa, wala pang ten nga ata. Mamaya, makikita ko yan dito. Ayan, tinignan niya na kami. Sabi, ang babagal na itong maglakad. Sabi niya, kanina pa ako dito naghihintay.
Hindi niya talaga tayo iniwan.
Oo. Yung kahit may sariling mundo na siya, gusto niya kasama niya tayo.
Kaya nga eh. Doggy boy, tara na!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye na, magsuswimming kami. Sabi niya, saan niya, saan tayo pupunta? Kasama ako sa inyo. Ayan, siya po yung aming tagapagligtas. Kung wala po siya, hindi kami makakabalik po. <laughs> Oh, isang ka pupunta. Iiwan mo na kami?
Bye!
Sige, ganyan ka na ha. Ba't may diaper ba dyan?
Bye-bye, doggy!
Sabi niya, joke lang. Hindi yung diaper. May uunahan kayo, ko kayo doon kasi may liempo doon sa kanila. Bakit ba ako sumama sa inyo? <laughs> Tama na. Ang haba na ng ano. Baka di ko na